Ang gwapo ng aking motor oh. Simple-simple lang oh. Andito tayo ngayon sa TA Motor Shop. Andito tayo ngayon para i-change oil itong ating Raider 150 na FI. Itong gagamitin natin lang is Dino Oil na motorcycle oil. Full synthetic to, 1.3. So bali, meron dito na sobra nung nakaraan. Tinabi ko lang 1 liter. Ang itim na oh. Brother, change oil ko to, 2,000 eh. Ilan na ba natatakbo? Nabiyahe pa to ng Bicol eh. Ayan oh, 4,200 na. Ang average ko pala, brother, isang buwan, ano, 500 kilometer. Pwede na, mababa o tamang gamit lang.
Hindi naman tutulad ng matic na ano, babawas ng langis.
Oo nga, no, yung mga scooter type na kagaya nun, oh, bumabawas ng langis.
Scooter, bababa.
Kaya mga boss, kung naka-scooter kayong ganyan, ugaliin yung every week mag-check kayo ng level ng langis. So dito nyo yan i-check. Tama-tama pala, 1,300 ml lang nakalagay. 1.3 liters yan. Ayan, sakto-sakto. Brother, may vlog ako na ano, yung nagkarera kami ng stock to stock, yung sniper at saka Raider. Eh, madaming umiiyak. Kasi daw, nasa Raider daw yun, mataba yung driver ng sniper. Sabi ko naman, meron niya akong pangkarera na sniper eh. Talagang pagdating sa duluhan, iba talaga yung Raider, no?
Iba talaga.
Mas may dulo talaga yung Raider.
Lalo na pag
Lalo na tong FI, napakabilis. Ito sa ibang stock na hindi nagpalit ng sprocket. Ito kasi ginawa ko na kasi itong 42. So hindi na siya stock. Pero ang naging top speed nito ay 154. Yung iba kasi sabi nila mas mabilis yung sniper. Pero may sniper din naman ako pang karera. Ang natatop speed ko doon ay 143 lang. Yun naman kasi ang laki ng plato noon dahil ginagamit ko yun sa circuit. Eh, ito naman, pang daily ride ko lang, and then sinubukan ko lang yung top speed na stock to stock. Kalaban ko ay sniper, kaya talagang lumabas na mas mabilis talaga tong Raider FI kaysa version 3 na sniper na 155. After na madrain yung lumang langis, ito na. Nihanda na ni brother at change oil na natin ng Dino Oil. Fully synthetic yung ginagamit ko, pang big bike yan din eh. Okay. Tapos to, may pitchil siya dito. Ginagamit niya to sa Red Horse pag nagiinom, kaya lang wala siyang <laughs> pambili na Red Horse ngayon, kaya gagamitin muna sa 300 ml. So bali hanggang dito. Yung kasi mga sobra na ganyan, tinatabi ko lang kasi okay lang naman yon. Kahit na bukas yung seal niyan, hindi magbabago yung viscosity ng langis. Gold ang kulay, mas maganda, mas gold.
Yan, 300 ml. Para wala nang sukat-sukat sa dipstick. Pag nasukat yan, ibig sabihin accurate yun. 1.3 na nakalagay dito at nakabase yan sa manual. After natin masalinan ng langis, siyempre, kailangan natin i-warm up yung makina. So, buhayin natin and then start. Siguro mga 1 minute bago mo isilinyador para mag-circulate yung langis. So ayun, real talk lang. Kung ako tatanungin, mas mabilis yung Raider na 150 kaysa Sniper na 155.